In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
So good morning guys! On the way tayo ng Benguet ngayon. Kaso, ang maganda dito, hindi na tayo solo. May kasama na tayo. At ang kasama natin ay si Commander. Susunduin natin siya ngayon. 1:59 AM in the morning. So plano namin is makarating kami ng Baguio before 5 para pagpunta namin sa Kibungan ay medyo maaga. Kasi balikan lang yung gagawin natin biyahe ngayon. Balikan lang ang daan natin ngayon. Uy, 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 uy! Ano yan? <laughs> So balikan lang tayo ngayon. Tingnan natin kung kakayanin natin ng isang araw itong biyahe natin Kibungan. Pero kaya naman. So sobrang excited ko, hindi na ako natulog. Kasama na natin si Commander. <laughs> Papagas muna tayo. And then, bakbaka na! Pangasinan, straight ahead. Wala pa man eh. Okay ka lang. Okay ka lang. Kakalampas lang natin ng ano. Kakalampas lang natin ang Pangasinan.
Siguro mga before stopover. <laughs> Ano ba? Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay, bossing?
Pagod.
Nag-CR break lang kami bago kami umakyat ng Baguio. Magpa-full tank din ulit.
Yun na pare.
Tara. Ay, nako. Biyahe na ulit. 4:51. Mga 5:30 or 5:40 na sa Baguio City na tayo. Ay. So mag-pan? Ha? So mag-picture? <laughs> Mamaya na lang? Oo. Lion. Tapos na namin mag-picture-picture. Woo! Liwanag na. You can smell the Baguio. The pine tree. The birds. Air. Lamig.
Yan na, yan sa kubo. Sa may Marikina tayo. Lamig na ba? Sobrang lamig. Naamoy mo pa yung mga pine tree. Gawin na tayo Kibungan ngayon, nasa may Shilan. Shilan na tayo, Shilan. Ganda ng view. Dadaanin natin yung mga sasakyan. Nasa may Shilan na tayo. Alam ko Shilan to eh. Shortcut to, papuntang Atok. Para hindi ka na dumaan ng Baguio City. Punta na tayo Kibungan. Nandito na tayo sa may papuntang Balakbak. Kumain muna kami. Hindi na ako nakapag-video. Quality time. <laughs> Ganda ng bundok, no? Ganda, oh. Ayan ba, oh. Dito tayo sa Kibungan. Kibungan Poblasyon.
Ang ganda naman ah.
Ang ganda, oh. Ayan yung ano, city nila. Tsaka police station, nandyan na lahat.
Kasama mo na.
Ayan, oh. What a view! Uy! Sulit na sulit ang sakit ng katawan. Dapat, ano sabi mo, malayo malapit?
Layo.
<laughs>
Malayo. Layo.
Papark na lang tayo, tapos pupunta tayo kila Lola. Sa natin siya.
Parang alam mong dumiretso ng malayo.
Oo, pero malayo talaga.
Layo talaga.
No, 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 no. Kahit nagkaroon ng aberya yung motor, no ba? At least nasadsad tayo dito.
Ang ganda ng bahay.
Ayan, oh, yan yung Kibungan Elementary.
Sa ano
Si Jan.
ay, bayan. Ay, bayan.
TCS control. Para siya nag-ano eh. Kailan man. We made it. <laughs> Ay. Nag-TCS control yung motor eh. Kapag hindi pantay umaandar yung motor, ay yung gulong, dapat same silang umiikot. Same speed. Punta mo na si Lola. Ayan na. So papunta tayo kila Lola ngayon. Pagod ka na sa biyahe. Pagod ka pa sa paglalakad.
Tama ka na.
Sama ka na.
Yung maliliit.
Tara na.
<laughs>
Lola, wala na kami, Lola. Ay, video pala to.
Ay, ganon. Kainis to.
Tita.
Sige, bye-bye.
Nag-ano-ano po.
Ayun oh, model oh.
Uy!
Sige. Bye-bye. Ingat kayo sa daan, ha?
Bye-bye!
Para na naginip lang tayo pumunta dito.
Bye-bye! Oo nga. <laughs>
Ayun, oh.
Ru!
Uy! Yun!
Ayaw nga pala.
Yun kasi no.
Hawakan mo kasi to.
Akin na, akin na, akin na.
Or ihahatid ko.
Hindi na, hindi na. Ako na ba?
Kaya mo? Oh, sige.
Bye-bye!
<laughs> Pinapawisan ko.
Tita, Lola.
Sige.
Wala na po kami. Thank you po.
We're going home na. Going home na tayo, Bal. Para na naginip lang tayo pumunta <laughs> dito. So bago umuwi, pasyal muna kami Baguio. Tapos, uwi na. <laughs> Para umano natin yung challenge natin ng one day balikan.
Oo.
So kailangan natin magmadali. Kasi mukhang paulan na. Let's go! Ang bigat na saging, Bal.
Talaga mag-exercise ka.
Ay. Bal, oh.
Ay, ang ganda.
Ay.
Tayo ng banana Q. Ay, ako pala si ano, Carrot Man. Hindi mo ba alam pag iba?
Tingnan natin. Pakita natin. Wait lang.
Ganda dito ba, no?
Malakas ang ulan kaya't di ako nakapag-record.
<clears throat> Yung sopas. Kay kumare. The original Barako Bal.
Sarap ba?
So guys, nandito na tayo sa ano kasi lugar? The Mansion. Hindi na tayo nakapag-video. Kasi lakas ng ulan. <laughs> So bali, sobrang sobrang lakas ng ulan kanina, no? Mula Kibungan hanggang dito. Buti huminto.
Hindi na kaya tayo mabibilhan na ano?
Mines View. Mines View. Ayan yung Mines Beauty.
Yes.
<laughs> Smooth. Smooth like butter. Like a criminal under. Kailangan natin ng ano. Libre mo yan ako ba? Hindi ko magbayad yan. Patrick on the way, Patrick. Pulo peso yata.
Ay, strawberry ube taho. Mainit.
Nga ba sa saling tao?
Mainit po. Pwede po ipasok sa loob.
Children, adult. Oh, ito. Pulo pesos. Ayan.
Strawberry ube taho.
Tayong dalawa.
Pasok naman.
Thank you po.
Thank you po.
Siguro na hangover ni Papa.
Ay, kahit maulan, no. Kahit maulan, marami pa rin ano. Kahit maulan, nandito tayo pa rin. <laughs> Alin?
Kasi naman. Kaya guya ko na.
Makikita kaya tayo dun.
Thank you.
Ayan yung aso ba, no? Oh. Dito ba madaming bilihan dito? Ayan oh. Tumera mga bal. Ayaw mo picture dyan? Ikaw isakyan ko. Ayun oh. Kaya ba? Isip na yan. Ah, picture na kita oh. Doon tayo. Come here. Ayan, gusto ko sa'yo. Pagdating sa picture, tumutuwid yung lakad mo. <laughs> Sila picture lang kita. Wait lang kasi. Picture lang kita. Wait lang. So guys, nandito tayo ngayon sa Miner's Cabin.
Nilalamig na yung
Miner's Cabin. Enjoy mo yung view dito naman. Ang ganda naman ng kadate ko. Habang waiting sa order. Pagmumuni-muni kami dito. And then after dito, baba na kami sa... Baba na tayo. Balik na tayo sa reality. Uwi na tayo ng Pampanga. So ayun, dyan na yung order natin. Half chicken and sizzling. Uy, talaga naman. Papagana ng kain. So kain muna kami. After namin kumain, magbiyahe na naman ng matagal. <laughs> Enjoy muna namin yung view. Let's go. Magkano ang bawas mo? Kasi vlogger ako. Magkano? 200, 100, 300 na.
Bibili ako ng gulay, gawin mo 200. Bibili ako apat.
Siya talagang 250 lang.
Vlogger ako.
<laughs> Tumaas kasi ang broccoli. Kung hindi lang mataas ang broccoli, hindi ka
Ah. Hindi ano. So guys, nandito tayo ngayon sa ano.
vlogger siya.
Ano kasi lugar to, te?
<laughs> Camp 7.
Camp 7. Ay, hindi, totoo nga. Subscribe nyo ako, MOTO NEG.
Moto na.
Oo, MOTO NEG.
Totoo nga.
Subscribe nyo. Galing kami Kibungan ngayon.
Ano pa? Ano pa?
Strawberry, okay na. O, yung strawberry jam, te.
Strawberry jam. Ito na, sir.
Ayan, okay na po. Bibili ako gulay.
Kanino? Kanino ini?
Kay Brianna. Ito kay...
Ano sabi ko kaluro?
Ayan o. Worth. Tatawaran muna tayo dito, guys. <laughs>
Bali, tawad-tawad naman.
Kaka-exit lang natin ng Benguet. La Union pa lang tayo. 8 PM. Medyo nagkakaroon tayo ng madaming aberya. Wala na masyadong ulan dito kaya tanggawa dito na nakapote. Tayo. Ay, nako, nakakapagod. Pagod, no? Tingnan mo na kasi, oh. <laughs> Tarlac City pa lang tayo. Ganyan yung itsura ng motor natin. <laughs> Ay! Tara ba?
Malo.
Tingkembot na lang. Then, Capas. Magala. At nasa Arayat na din tayo. Sumasakit na ang aming buong katawan. Ay, body ka pa more. <laughs> Tayo. So, nahatid na natin si ano, si partner in crime. Yan, pauwi na tayo. At sobrang pagod. Pero the best. One of the best rides na nagawa namin. Woo! Pero in December talagang tutuloy talaga namin yan. Sama ko yung mga tropa. Magmamadayment kami. I-visit natin ang Alaska ng Benguet. Kikidaan, magkikidaan dito. Hindi na ako magdadaan ng highway eh. Dito na lang para medyo paglabas ng kanto malapit na sa amin. Kikidaan ko. Solid. Kahit na ang daming aberya nangyari. Oh, it! Madaling araw lang. <laughs> Yun na nga. At least nakauwi tayo ng safe, natin ang girlfriend ko ng safe. At the same time, itong motor natin kinaya niya yung biyahe. Although madaming aberya nangyari, bigla na lang siya nag-stop. Kanina bago umalis, bigla na lang nag-check engine. Ngayon, buti na sabi nga ng mga barkada ko na mag-hard reset. Itanggalin lang yung positive sa baterya. Tapos balik na lang ulit after 5 minutes. Nawala naman yung check engine, ang kaso nga lang, problema lang, minsan nung papunta, dalawang beses ako namatayan habang umaandar. Tapos nung pauwi naman isang beses. Ewan ko anong meron. Kaya bukas niya papacheck natin. Namamatay siya pero wala siyang check engine. Hindi ko naman anong problema nun. Kasi kanina chinek ko naman yung socket niya sa Horror 12. Okay naman, hindi naman sunog. Kaya bukas malalaman. Mahirap magbiyahe ng ano. Checkpoint tayo ngayon.
Lapit na ang bahay natin! Uwi tayo ng safe! Woo! Ay nako. Hindi bali na. Ang kailangan ko ngayon ay pahinga. Bukas malalaman ang itsura ng motor ko. Sobrang dumi. Ito ba naman bubiyahe namin nung araw? Umaraw, umulan, umambon, bumagyo. So salamat sa pagsama sa rides natin mga katropa. Salamat sa pagsama sa rides. Kung nakarating ka sa video na to, edi pogi ka katulad ko.